Hello! So, makakua kita ngunyan ki bunay ki pato. Sa mga alaga natin na pato. So, pahiling ko po muna saindo so sakuyang mga bagong na-raise na mga pato. So, ayan po sinda sa saindang kulungan. So, ayan po ang ating, so, ini po ang sakuyang urigan. Oh, hop. Ayan po so urig ta. Oh, medyo dai na po nasisigidan ta medyo <clears throat> busy ang saindong lingkod. Ayan. So, ayan, ipapahiling ko po saindo ang sakuyang mga alagang pato. Saraday pa po sinda. Tas iwawalay ko sinda mga siguro pagdarakula na, mga dumaraga na. Yan. Para iwas sa mga aksidente na makagat kang ayam na o kaya mga halas digdi sa samuyang kapalibutan kan samuyang harong. So, <clears throat> yan. So, mahiling nindo, mga kapatid. Ayan, pawisan na ang iyong lingkod. O, di ba? Tumatagaktak ang pawis natin. O, ayan. So, pakita ko muna saindo ang sakuyang mga pato. So, ayan po. O, yan. Ayan, ang sakuyang mga pato. Yan, so ina. Ini so ina. Maisugon ang ina. Ano? Maisugon ang saindang ina. Oh, ayan po ang sakong pato. Oh. Thank you kay Lord ta 15 ini mga tugang, 15 ini mga tugang na sakuyang tigpahimsa. Alagad siyam na sana so natada. Ay, siyam so nahimsa. Pero thank you kay Lord ta dai pa po nagagadan. Healthy po ang sakuyang mga bibi. Ayan. Ayan ang mga bibi ko. Ayan. Healthy. Healthy ang sakuyang mga alaga. Ayan, oh. Yan saindang inuman. Everyday ko iyan tiglalagan ki tubig, mga tubig ninda. Oh, ayan. Sige, ta, sige sana kanan irinom. Pag ano, kulang sinda sa tubig, Madali sinda magadan. Kaya kaipuhan ninda ki tubig lang. Dapat pirming may tubig diyan. Kaya ang tigbahog ko lang kaini, paroy. Minsan, ayan, ining paroy na iyan. Iyan na paroy na an, mga tugang. Iyan so inanim ni Mama digdi sa may samuyang umahan. Yan. Darakula na sinda, oh. Tighihiling kamo, mga tugang, kan sakuyang mga pato. Ayan, sakuyang pato. Naghihiling so ina na pato. So, ayan sinda. At sakuya naman na ipapahiling ang sakuyang mga darakula na, na nagbubunay na. Tara, pahiling ko saindo. At daron ta ining satuyang saday na basket. Hilon ta kung mapano ini. Hilon ta kung mapano ini. Igwa na po ining laog. Yan. Yan. Igwa na po ining laog. Ta so sarong pato ko duman, nagbubunay man. May sadiri man siya. Nasa luwas po siya. May digdi man siya nag-ano sa, andyan po, oh. Diyan sa ano, diyan sa puon kan gimilinang an. Diyan po siya nagbubunay. So, <clears throat> hilingon ta po kung dakul po kitang makuang bunay kang satuyang pato. At bago po pala, ipapahiling ko saindo ang sakuyang mga alaga. Ayan. Sinda. Ayan sinda, ho. Ayan sinda. Mga matio na. Oh, ayan. Ang tigbahog ko kaini mga kuol. Dakulon na ko aming kuol. Hindi, ayun nyo, kung mahiling nindo, may mga kuol dyan sa daga. Oh, tigkakaon ninda an. Tapos, uya na, ata. Yan, ata. So, hilon ta po kung may makua kitang bunay sa ngunyan. Ya. Hilon ta po. So, ini po ang harong, saindang harong-harong. Ayan. So, dai ko pa sinda napapakaray. Dai ko pa napapakaray ang sakuyang harong-harong kang duwa ang tigpabunayan kaini. Iyan pong saro, tapos ini. Iyan. Ginibo ko pong harong-harong. <laughs> Oh, simplehon sanang harong-harong. Hilingon ta kung igwa kitang makua digdi. So, <clears throat> samahan nindo ako, mga tugang, sa sakuyang paghanap ki bunay. At hilingon ta kung mapapano ini. Okay? Ready na kayo? Ready na? Okay.
Let's do it! Nasuro kita. <laughs> Nasuro kita sa harong-harong kaini. <laughs> So, ini na an sakuyang, ini an saindang tigbubunayan. So, kung mahiling nindo, iyan. Ayan, o. So, <clears throat> hilingon ta kung dakul na bunay. Wow. Look at that. Wow. Pirang days. Oh, pirang days na dai ko na ano, pirang days na dai ko nakuha ang ki bunay. Yun na po yan. So, kuhaon ta na po ini. Iyan po ang sakuyang ha-harvest na bunay. So, ayan na. Makua na kita. Let's go! Ayan. Medyo mahirap. Medyo mahirap ta. Yan, nagsukdo na ako sa saindang harong-harong. Ha. So, makua na kita, mga tugang. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13. So, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Guys, 20. So, ini pong natada, papahimsam ta po yan. 20. 20 po na bunay ang yaon digdi. So, bayaan ko na po ini. Maduman naman kita sa sarong bunayan. So, ini na po. Ayo. Hindi ka. Iyan po, so nakuha kong bunay. So, mga kapatid, mga tugang, ayan, pano. Pano sa satuyang laogan. So, hilingon ta po digdi sa balyo kung may makua pa kita. Ayan. Magsurok naman kita. Masurok naman kita. Hilingon ta kung pira. Kung warang pagbabago. Hoy, may saro. Saro. Duwa. Duwa. Ikis ini.
Ikis. Apat na. Okay. Duwa man lang po ang nakuha ko duman. Nagidi. So, iyan na po ang sakuyang nakuha na bunay. Picturean ta. Yan. Dakulo na. Pano. Ugmaon naman kaini si Mama. Kadakulo naman nakuha ko kang bunay. Yeah. Ayan. Pano-pano na naman sa satuyang laogan. Balikan ta naman ito pag mga pirang aldaw naman balikan ta. Balikan ta ito, mga pirang aldaw. So, mga tugang, hanggang digdi na sana sakuya ang sakuyang buro-vlog. Yan. Ini so, yan so sakuyang, yan so nagbubunay. Diyan sa, ano, ang puon kang Gemelina. Saraduhan ko guna. Ay, pakariyon ko muna so katambon kaini. Garo sala. Wala gud ang tubig. Uy, bako mo an. Bala ka. Kinis ko na dyan. Yan. So, mga tugang, digdi na lang muna ang sakuyang pag-content. Ayan. Ta, pawisan na kita. Ayan. Trapuhon ta guna ang sakuyang hinang. Ayan. Ayun. So, salamat sa mga followers ko dyan. At kung nagustuhan mo ang sakuyang video, mag-send ka lang ng star para mas dakul pa ang sakuyang magibong content at maging maugma ka man sa sakuyang pag-vlog. Ayan. At salamat sa mga followers ko din. At mabuhay kayo and pagpalain tayo ni Lord at lahat ng mga pinagkukunan natin ng pagkain at kabuhayan at lalong-lalo na ating mga negosyo. Patuloy na magpasalamat kay Lord kahit walang matanggap na biyaya at may mga pagsubok, magpasalamat pa din tayo sa ating Poong Maykapal dahil ang lahat ng biyayang ito ay nararapat lamang na itaas ang kanyang ngalan Ayan. So, hanggang sa muli, mga kapatid, mga tugang. Salamat sa, ayan. Salamat sa pagdangog, asin pagsubaybay sa sakuyang video, syempre. Ayan. So, kung nagustuhan mo, hit the notification bell and subscribe. Follow mo na ako sa aking YouTube account, TikTok, at meron din akong page. Kung hanapin nyo lang ang Ascharm TV Vlog at sa YouTube, hanapin nyo lang ang Miss Lada D' Uragon Vlog at sa Facebook, Ascharm. So, follow nyo lang ako, mga katugang, sa sakuyang pagbo-vlog para mas ma-inspire pa kamo sa mga susunod na ibabahagi kong kwento. Kwento ng aking buhay. Yan. God bless at paalam.